Ang Amerikano hindi yan mahaba. Malambot.
Ay, malambot eh.
Ano malambot?
Malambot yung titi. Oo, totoo. Nagka-boyfriend ako yung Amerikano. Boyfriend ko Amerikano. Hindi, madali maglambot. Di ba sa Pinoy, pagkatapos tigas pa rin.
Matigas palagi.
Yung Amerikano, sus!
Ay, matanda na eh.
Mabuti na palang Pilipino dyan eh.
Mas mabuti pa ang Pilipino.
Kahit
Tagal magtigas.
Matigas, matagal.
matanda na?
Oo!
Ah.
Pero yung Amerikano is, eh, agad.
Ay,
Eh, anong piliin mo?
May pera.
Yung may pera.
Ang pera piliin niya eh.
Yes.
Practical, practical na ngayon eh, di ba?
Hoy, Mare, 2 taon pa naman kasi. 2 taon pa. Malay mo, sa 2 taon, magbago pa yung mga isip nila.
After 2 years, anay. Oh, kaya nga.
O, di ba?
Kaya nga, na anuhan lang yan sa ganda ni Sarah eh, na ganun ba? Na ano lang, nabigla.
Gani lang.
Namangha, bigla, namangha.
Ah, nabigla lang. Eh.
Hindi, nung nag-send daw si Maria ng picture, matagal niyang tinitingnan na.
Oh, tapos,
Kaya pumunta ko na kasi parang niya, papuntahin mo na rito. Si Johnny muna pinaano, nagpunta kami dalawa. Hindi, mainit pa. Mamaya, panay naman tawag, panay tawag. Ano, sabi ko, punta na kayo, pinapunta na kayo ni JB, sabi ko gano'n. Oh, sige, sige, sige. Sabi, magsasabay na kami. Hindi pwede ako mag-isa lang. Kasama ko talaga si Johnny.
oo.
Hindi ako naman pumunta na mag-isa lang.
Tapos na in love ka na talaga.
Mabait eh.
Ah, bait.
Caring siya.
Kaya na in love ka.
Oo, ma-in love ka talaga.
Oo, tsaka maasikaso.
Ay, doon ka na.
Pero, pero, pero,
Pero kung may ano, Amerikano, ay! Doon ka talaga sa Amerikano.
pero, ate, ate,
May pera.
Ha?
ate, pero,
Ano bang importante sa'yo?
May pera rin yan, di ba?
tikiman na.
Hoy, ngayon, ang importante ngayon, pira. Hindi gugma. Kaya nga, huwag dito, isipin dito.
Oo, ang pera.
Ah, mindset ba, mindset?
May gutom.
<laughs> Eh, di ba, mayaman naman kaya yun?
Di wala kit merienda. Mayaman, oo, meron. Siyempre, magganyan mga tao, magtitipid din yan.
Te, te.
Hindi naman, panay naman gastos.
Pero, nagtikiman na, okay na.
Tinikman ko na siya.
Masarap be?
Ha? Nagtikiman na kayo?
Tinikman ko na siya.
Ay, really?
Eh ano, malaki, maliit. <laughs> Mama.
Masarap, masarap.
Tama lang.
Masarap magdala ng nasa kama.
Nasid na ba?
Tama.
Tama lang.
May
Hala ka.
Virgin, virgin pa.
angas pa.
Bakit virgin? Eh,
May angas pa.
Virgin pa ah?
oh, andyan dito na.
May angas pa, sir.
Ah, okay. May angas pa nga ni size ka.
Ay, angas.
Ano, ano, ano? Ano, angas?
Yun bang magaling pa ba?
Magaling pa ba? Magaling pa.
Talaga.
Magaling pa ka sa kama?
Siyempre.
Bata pa kasi.
52 pa lang eh.
Ha?
52 pa lang.
Nagtikiman agad kayo?
Nakailan kayo, be?
Alang na, bata.
Eh, syempre, nagsama sila. Ano yun? Magdasal? Magkasama lang, magkasama kayo?
Ito, isa din to.
Tumingin ka.
O, nakailan kayo, be?
Napaka-choosy man at di ka mag...
Siyempre, nagkita na nga kayo. Eh, anong gagawin?
Kaya nga, ano
Anong
Kaya mo hindi
ang gagawin doon?
gagawin?
Magdasal?
na, ayaw na nga bumitaw eh. <laughs>
Kinain mo?